Alam nyo ba na ang SM Hypermarket Imus ay parang mall na rin ngayon? Sobrang dami ng pwedeng puntahan at gawin dito. May mga masasarap na food stalls din dito tulad ng Belgian Waffle, Potato Corner, Buko Express, at Lots a Pizza. Perfect para sa mabilisan na snacks. At kung hanap mo naman ay pampasalubong, may Kettle Corn at Julie's Bake Shop na pwede mong bilhan. Bukod pa dyan, may restaurant din sila tulad ng Gilligan's na nagsuserve ng mga Filipino dishes. Di lang yan, may National Bookstore pa for your school and office needs at may The Medical City Clinic kung saan pwede kang magpa-check up. At kakabukas lang ng Quantum Arcade kung saan pwede kang mag-videoke at maglaro habang iniintay ang nanay mo mag-groceries. Sa groceries naman, hindi nagbabago. Super lawak pa rin ang selection nila. Kompleto sa lahat ng kailangan mo. At guys, pahabol ko lang ha, free parking din sila dito kaya super convenient ang pagpunta. May mga bagong exciting spots pang magbubukas. Pet Express para sa pet needs mo at BDO Bank para sa financial transactions. Kaya kung nagbabalak kayong mamili o kumain, itry nyo ang SM Hypermarket Imus. Sulit na sulit ang trip dito.